Agimat ni Pharaon.
Mga kaagimat, uh, i-discuss po natin to ngayong ano seal ng Seven Archangel. Ito po ay silyo mga kaagimat. Uh, matagal ko na tong alam pero gusto ko lang i-discuss ngayon kasi wala akong ano ibang ma-vlog. Gusto ko para i-share sa inyo kung anong nandito. I-decode natin to isa-isa mga kaagimat. Anong meaning nito, yan, ito, ito, tapos hanggang dyan lahat. Lahat ng to i-decode natin mga kagimat. So start tayo from the top. Mga kagimat, itong sa ibabaw mga kagimat, ito yung Seven Archangel. Okay, una si Saint Michael, the Archangel. Tapos pangalawa si Gabriel, si Zafkel, si Zadkiel, Samael, si Raphael, tapos si Haniel. Mga kagimat, um, kung nakikita ninyo or napapansin ninyo sa ibang mga archangel, iba-iba, ibang version ito at iba din yung uh, very popular na aklat dito sa Pilipinas, yung aklat ng City Archangeles. So itong arkanghel nito is iba doon, hindi sila magkapareho. Okay, dahil mga kagimat, um, different uh, religion, yung Jewish na mga archangel iba, yung Catholic iba, yung kang Martin Luther iba, tapos yung iba pang mga, even sa mga Muslim meron din sila mga archangel. So iba, hindi pareho. Pero ang present palagi mga kagimat si Saint Michael, si Gabriel at saka si Raphael. Sila yung always sa Seventh Archangel, nandyan yung tatlo na yan. Ang ikaapat na popular na meron, minsan usually meron siya si Uriel, pero sa sa formula na to wala si Uriel sa sa seal na to. Pero usually sa mga Seven Archangel meron si Uriel. Okay, tapos the rest iba-iba na, iba-iba na mga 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 sa iba meron si Barakel, si Judel. Okay. So dito iba na naman to. Merong sa ibang um, version si Zafkel ay si Kazel. Okay, Kazel ang ang gamit. Tapos nandyan din si Gabriel, si Michael, Haniel, Raphael, Samael at saka Zadkiel. Ah, dito lang si ah, Kazel. Okay. Okay, ito yung Seven Archangel mga kagimat. Tapos itong next, ito nakita ninyo. Ito.
Um, ito yung symbol or sigil ang tawag niyan mga kagimat. Sigil, parang character nila, parang signature yung symbol nila. Pag meron ka nito mga kagimat, itong sigil, tawagin na sigil. Ito sigil ni Michael, si Saint Michael, sigil ni Haniel, sigil ni Raphael, ito sigil ni Samael, sigil, sigil ni Zadkiel at saka ni Zafkiel, uh, Gabriel. Ito yung sigil nila. Pag meron kang sigil mga kagimat, is madali silang maman, uh, ma anong tawag ito? Ma or anong term nito? Mapaniw uh, mag mag-obey sila sa iyo. Okay? Mag-obey sila sa iyo kagimat kasi nandyan sa iyo yung sigil nila, yung signature or yung ano nila sa iyo, yung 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 character alam mo. So dala-dala mo. Tapos kung meron ka niyan, so mag-o-obey sila sa iyo. Mas madali sila mag-obey compared sa wala. Okay? So <clears throat> ito pala si Samael Kagimat is archangel siya dati pero nagiging demon na to. Kasi ang archangel na to, uh, formula to is luma na, makaluma na. Ilang hundreds of years mag-change na ang mga archangel, mag-change sila ng assignment, mag-change sila ng mga kasama. Tong time na to si Samael is archangel pa. Pero nung time na <clears throat> hanggang nagiging na siyang demon, okay? Kasama siya ni Lucifer. In fact, siya yung Baphomet, yung tinatawag na yung goat, yung yung kambing yung ulo, tapos yung katawan tao. So si Samael yun, naging demon na siya. So ito yung sigil niya. <clears throat> So in, in in short, ito ay demon. Pero sa ngayon, sa mga archangel na panibago is wala nang Samael. So pinalitan na siya ng bago. Okay mga kagimat. <clears throat> So ito yung mga sigil nila. Okay, next is, so um, meron pala akong aklat mga kagimat sa pa- paano sila tawagin. So isa-isa. So iba yung aklat na popular sa Pilipinas, yung Tagalog version. Ito, meron akong akong aklat na ginawa. May chart kasi to. Explain ko later kung bakit kailangan natin ng chart. Pero noon pa yun, no, noon, no, ang formula to is matagal na, matagal ko nang alam. Tapos gusto ko lang i-share sa inyo. Tapos yung chart na nagawa ko is wala pang ganun na klase na aklat sa Pilipinas. In fact, ako pa naggawa nun. Merong chart na first hour of the day, second hour of the day, third hour of the day. Kung hindi mo yan alam, hindi mo pwede, hindi mo sila kayang tawagin kasi meron silang days and hours. Pero explain ko dito, pero yung hour is kailangan mo ng chart. Kasi every day, kung kahit, for example, si Michael is Sunday, um, sa Sunday, meron siyang hours na tatawagin mo. Para, um, pero kahit para magpakita siya, ang purpose kasi na tawagin mo siya, Kahit, uh, actually, kahit ilang anong oras, anong time, anong days tawagin, nandyan na sila, naririnig kanila. Pero ang purpose ng, ng summoning kasi to or, or conjuration, tawagin mo para makita mong itsura nila na mas madali, mas madali silang mag-obey sa'yo compared sa other days or other hours or time. So yun ang purpose ng ano conjuration. Pero pero since ang topic natin ngayon ito muna. So ito na yung name na Archangel, Sigil. Ito namang next, oh sorry. Ito namang next <clears throat> na ano na mga names is names ito ng spirits or bali para ding archangel ng Olympian gods. Yung Olympian gods mga kaagimat, ito yung mga gods ng uh, uh, Greek. Ito yung mga mga gods dyan, sila Zeus, sila Hades, anak ni Zeus, si Hercules, si, di ba, merong mga gods na Poseidon. So, di ba, merong mga ganyan. Alam nyo na yan kasi merong movie na ganyan. So, yun ang Olympian gods. So, ito, spirits din to, seven spirits or parang archangel ng mga Olympian gods. So, pero mga totoong spirits to ah. Pero, since Christian tayo, sila ay pagans, ang Olympian, sila ay demons. Ito ay isang demons. Okay. Okay mga kagimat. Si Aratron, saan tayo magsisimula? Si gusto ko mag-start tayo sa Monday. Uh, dito. Si Och. Si Och mga kagimat, ang ito yung symbol niya. Yung sigil niya. Like Raphael, yung, ito yung sigil niya. Si Och, ito yung sigil niya. Ito yung si, symbol niya. Ang gamit naman nito mga kagimat, ito yung long life. Okay, long life. Tapos, ang kung tawagin mo siya, ang style kasi sa pagtawag nito, mga kagimat, since demon sila, kailangan mo ng archangel na mag-guide sa kanila. Tatawagan ng archangel, pag dumating ng archangel, sila nang utusan mo. Hindi na sila makaayaw sa iyo kasi merong archangel na guide, na guide sa iyo. Ay ang archangel, sila nang magkukummand dito na utusan ka. Tapos tawagin mo siya, eh, uh, before natin anong mga gamit dito, sabihin ko muna to, i-decode muna natin lahat. Itong soul is ano to? Okay, Olympian gods and sigil. Archangel, sigil nila, tapos Olympian god, seven spirits or seven archangel ng Olympian god, sigil nila. Ito naman ang ang uh, Rome, yung Roman nga gods, mga kagimat.
Um, it, ito ay mga planets, symbol ng mga planets. Itong Sol is Sun. Itong Venus, ito ay Venus, Mercury, Luna means Moon. Uh, tapos ito ay Saturn, Jupiter, and Mars. Ito ay mga gods ng mga Rome, Roman. Before nag before Christianity, ang, ang sila ay pagans. Sila ay pagans, mga kagimat. Ito yung mga name ng Diyos nila, mga gods nila. God of the Sun, Venus, Mercury, si God of the Moon or Luna, si Saturn, Jupiter, and Mars. Ang ang mga planets natin ngayon, mga kagimat, before sila na-discover na naging planets, um, nung na-discover sila, uh, before na-discover yung planets, meron ng mga Sun, Venus, Mercury, pero names ito ng mga gods nila or Diyos-Diyosan. Tapos nung na-discover ng mga planets ng mga sa Rome, eh, pinangalan yung mga planets ng name ng mga gods and goddesses ng Rome. Okay, mga kagimat. Itong, in fact, mga kagimat, yung names ng days natin, example, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and Sunday, is galing sa mga uh, gods or planets, gods ng mga Rome, sa Rome. Yung Luna, ito yung moon, meaning Monday. Um, Saturn, Saturday. Jupiter is Thursday. Mars is Tuesday. Tapos Sun, Sunday. Sol sa Latin, Sol siya. Tapos Venus is Friday. Tapos ang Mercury is Wednesday. <clears throat> Ito yung <clears throat> ito yung symbol nila, mga kagimat. Makikita ang symbol ng moon, symbol ng sun, sa Venus, sa Mercury, Saturn, Jupiter, and Mars. Okay, mga kagimat. Ang gamit naman ito, mga kagimat, kung gagamitin mo to, tatawagin mo muna ang archangel na nagbabantay or may makakumand sa kanila. Hindi mo kasi ito kayang paandarin kung walang mga archangel na una mong tawagin. Kaya importante, very important yung chart. Paano mo to gagamitin? Paano mo to paandarin lahat? <clears throat> Kung wala ka nun, kung ito lang alam mo, hindi mo to mapapagana. Um, wala siyang effect. Okay, mga kagimat. Pero meron yung names na mga demons na dala-dala mo. Baka magkamali ka. Even ito, ito ay um, <clears throat> God ng the sun, di ba? Um, pagan gods, um, mga demonic. In fact, sa sa ibang mga ano, for example si Mercury sa Ang uh, equivalent niya sa Olympian gods is si Hermes. Hermes is si Satan. So si si Jupiter, si Zeus sa ibang ano, 'di ba? Yung yung palabas na ano, Clash of Titans. So si Zeus, si Jupiter. So, okay. Bi- paggamit nito mga kaagimat, tawagin mo yung Archangel, tapos si ano na, si Paul for example. Gawin mo to sa Luna or Monday. Ang Monday, ang ang time naman niya is first hour of the day. So first hour of the day, yung mga nasa sa around no, mga yung sunrise, yung pag mga five, mga malapit na quarter to six ata, mga quarter to six. Meron akong chart niyan, merong specific time yung first hour of the day, mga five, five thirty, mga ganyan, yung yung pag sunrise niya. Tapos yung yun ang first hour of the day. Okay? Doon na siya, doon mo siya tawagin. Ang gamit naman nito mga kaagimat si uh, si Paul, trans um, mag, ang gamit nila since uh, si Moon is mag-awake sila ng mga intuition, mga psychic ability. Psychic ability ang ang kapangyarihan niya. Tapos ano, nag-transmute din siya ng mga metals to silver para para parang parang nag-magic ka, mga ganyan. Tapos um mag, mga panggamot, magaling din to. Tapos nagpapahaba siya ng buhay si Paul. Tapos si <clears throat> okay. Yun si Paul. Ito naman si, gusto ko itong unahin mga kagimat kasi ang bagong ano na sun kasi to, supposed to be si Raphael is ano siya sa Mercury or Wednesday siya na araw. Luma na kasi to. Ang bagong bagong versions base sa astrology, nag nag-change kasi sila mga ilang hundred of years, mga mga five hundred years, mga or or thousands, nag-change sila ng mga assignment. Sa ngayon, yung Sunday is si si Saint Michael, si, si Michael dapat na dito. Tapos tawagin mo si Uch. Si Uch is prolong life din. Um, um, nagbibigay siya ng good health, tapos wisdom, knowledge. Ang ang sa sun kasi, ang dala niya na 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 bertud is yung power and strength. Yung yung si Sun, yun ang gamit niya. Tapos si Paul, si okay, yun na si Paul. Tapos si Faleg. Si Paul kasi is, 'di ba, Sunday tapos Monday. Hindi siya ano, dapat Sunday, Monday. Dapat ano sila? Ah, sunod kung Bisaya pa, sunod. So si Faleg is military affairs. Gusto ko unahin si ano, ito si Demon, si Samael. Si Samael is God of War. Dito mo mga kagimat si Mars. 'Di ba merong mga orasyon na ano, Mga kabal at kunat, tagaliwas, hindi putukan ng bala, dito mo siya gamitin sa Tuesday. Itong, ito gamit to sa mga sundalo, uh, pakipaglaban. Ang gamit naman nito, ang tawagin mo siya, ito yung paandarin mo. Tapos mag-empower na yung mga depensa mo. Okay, iba't ibang klaseng depensa. So sa Wednesday mo siya, ay sa Tuesday mo siya gagawin. Okay mga kagimat. So ito naman si ano, mga kagimat, si <clears throat> si Hagit mga kagimat, si Venus. Ito yung uh, Friday, di ba? Si Venus. Si Haniel, gamitin mo siya, si Hagit. Pagtawag nito, ang Venus is is the goddess of uh, love and fertility. So dito na yung mga ano, pampaibig, pampaswerte. Ito na ang gamit niya ni ano Venus. Mga kung meron ka nito, marunong ka tumawag ni Hagit, ang abilidad na meron ka, attractive ka sa lahat ng tao. Okay? Ang lahat ng maganda nasa sayo na. Ito yung abilidad ni Hagit. Okay? <clears throat> Si Aratron na naman mga kagimat, I think this is the last one. Si sa Saturn. So alchemy, magic, medicine, lahat nandyan sa kanya, mga tagulilong, meron din to sa kanya, kang Aratron. Anything, pwede mo siyang i- i-change na ang stone ng ng treasure or or mga gold. Sa araw na Sabado mo siya gagamitin. Ang gamit kasi nila, um, 'di ba sa atin Martes at Biyernes ang ano magpapandar ng mga agimat, mga gamit. Dito sa astrology, ang paggamit nito is everyday, pero everyday different ang ang dala. Uh, example sa Friday, doon ka yung mga mga pampa-attract ng tao. Uh, sa Tuesday, doon ang mga pakipaglaban, digmaan, kabalkunat, para marilan, hindi ka tabla ng bala at kahit na anumang patalim. So everyday meron silang mga specific na assignment. Doon ka mag-empower. Once na-empower na, pwede mo siyang gamitin araw-araw. Yung ang ano lang, ang ang devotion mo lang is yung araw na yan. Isa isang once a week ka lang, in in, in short, once a week ka lang uh, magdasal sa kanila. Okay? Sa atin every Monday or Tuesday, ay, ay, every Tuesday and Friday ang mag mag-ritual. Sa kanila once a week lang. Pero eh, once a week, pero meron kang specific na gamit. Okay? Pero ang nangyari sa para, para sa akin mga kagimat is every day kasi ako is every six p m and six a m Tapos uh, araw-araw, pero pero kung marunong ka gumamit nito, once a week lang to. Tapos mag-effect na pag gagamitin mo siya, pwede na kahit na anong oras, kahit na anong panahon, pero ang devotion mo is once a week lang.
Okay mga kagimat, please like, share, subscribe to my YouTube channel and click the notification bell. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kaagimat na si Pharaon.
Marami pong salamat sa inyong panunood.